You're here. There's nothing I fear, and I know.
Hi guys.
Fél óra. De lehet egy óra is, csak akkor.
Sasakay kami ng bangka. <laughs> Bangka kami ngayon, bangka.
Okay.
Ano daw? Pwede daw?
Many oras?
30 perc, half an hour.
Ano sabi?
Ah, kalahating oras.
Kaya tingnan.
Kalahating oras, on time. Paano pag di na tayo bumalik? <laughs>
Madadagdagan daw yung oras, yung bayad. Yun ang sabi ni Rexy ah.
Di?
Pero pag nalaglag tayo. <laughs>
May life vest.
Ja.
Hmm?
Az a limit, az a határ. Addig lehet.
Unlimited.
Aha.
Ah, yung boya.
Bója. Aha.
Boya.
Bója.
Ano yung boya?
Where are you from?
From Philippines.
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 Yes.
Yes.
We are Filipino.
Filipino, hogy van, hogy boat?
Filipino.
Yeah.
More Filipino?
Philippine boat, what's
Yeah. The Philippines.
Ah, bangka.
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 Banka?
Yes.
Yeah.
Bangka, yes. Bangka.
Or balsa.
Aha. Barka?
Barko.
Barko.
Barko, yeah. Barko.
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 Tagalog, in Tagalog, barko.
But small boat is bangka.
Barko.
Banka?
Bangka.
Ayan.
Pare, video mo pare.
Ayan na nga. Guys, bumabangka mo kami. <laughs> Uy, babalik tayo dun sa ano?
Eh, papunta doon! Papunta, basalok pa ganyan!
O saan? O sige, go.
<laughs>
Ay, putik na, hindi na nakalay. Ayun na, nasa gitna ko. Ayan, ah, di ba?
Yan.
Ganyan.
Ayan.
Oh, baligtad ka na ba pakarto nga?
Pag ano na, payo na.
Hmm?
Pag ganun ka. Ayan.
Hirap pala sa tubig.
Dami kong camera, oh.
Ayun.
Hi, guys.
Nalaglag yan.
Uy, pasa ka baga.
<laughs>
Puro ikot lang tayo din eh. Hindi tayo makakalis. Walang Juna.
Kasi may kasama tayong marunong ano.
Hindi nga.
Ako, pare.
Marunong ka ba?
Marunong ka ba?
Oo.
Oo.
Okay na.
Hawa mo.
Pasalamat ka.
Lalaglag ko to.
Uy, wait lang. <laughs>
Dito ako, pare.
Relax lang, relax.
Eh, naka-record ba to?
Wait lang, pare.
Marunong ka ba?
Oo nga. Punta tayo dun sa malayo.
Sabay kayo.
Ano lang.
Pare, eh, pag ganun ka, pag ganun.
Nakapagbak lang ako eh.
Pasungkit mo, sungkitin mo pa, ano. Palayo papunta dun. Yan, yan.
Hindi ah, papunta na siya dun. Oh.
Punta tayo dun.
Ikot. Ikot.
Sabi niya, ba't di na kayo nakalis? Naka-record ba to?
Oh, naka-record yan.
Okay na.
Okay na, pare.
Ay, isda! Huwag mo kaming kainin. Susun. Ay, tilapia.
Yan, game, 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 game.
Okay.
Yan, game.
Ay, nahulog!
<laughs>
Balikin mo na, videohan mo na lang.
Ay, ay.
Pare, ibalik rin mo yung camera.
Ibalik na rin.
Hindi mo marunong.
Ang nag-away na.
Hindi mo marunong. Baliktad mo muna. Hindi takot ka rin.
Hindi, ito matatakot.
Yung cute. Dapat nag-life vest naman tayo.
Wala mo na, magkasalamin para...
Ah, oo nga, no. Ba't nandun tayo ng gano'n? Life vest.
Hindi pa pala naka-play.
Ano na. Eh, ano na, game na ako eh.
<laughs>
Ito po yung mandaragit. Eh, mandaragat.
Manda.
Para, sagwan.
Sagwan!
Ayun na pala tayo.
Ay, oo.
Kaya malamig ang tubig. Ang tubig ay basa. Eh, ganito luwag.
Nasaan na ba yun? Ano? Oh, wait lang, mamaya ako mag sasagwan, pare.
Asan ba?
Sige, steady lang tayo.
Relax lang. Steady lang. Diyan.
Oh, oh.
Diyan lang, picture lang ito.
Anong picturean?
Ay, no. View.
Ayun. Wait lang. Ito naman. Yan ang magandang view. Wait lang. Yan.
Ano pa rin? Ay,
Ayan. Yan.
eh, iganon mo.
Yan. Ito yung magaling sa ano. Ano ko yung cellphone ko.
<laughs>
Paano yung ano nito?
Sige, ganun lang, ganun na lang. Ha?
Ay! Password.
Ano, okay na, picture mo na kami dito. Pare, yung angkla, ibaba mo.
Wala ako.
Oh.
Ayan na.
Yeah.
Ay, 0.5.
Picture. Oo, para kita.
Si Kuya.
Gimer, sama ka.
Tumago na nga ako eh.
Sama ka nga.
Hindi, yung tatlo. 1, 2, 3. Isa pa.
Salamin lang ako, salamin, salamin, salamin sa takdang panahon.
1, 2, 3. Tagal naman nito. Oh, 1, 2, 3.
Ay, sige, yung puno.
Tama na.
Kita ang kasil.
Tama.
Kita ba yung castle?
Oo.
Ang ganda.
Malamang ako kumuha.
May pare, ilapit ko, ilapit.
Guys, may pato oh.
Ah. Wow!
Buti pa yung ano, may baby.
Pato. Ayun, may isda pa oh.
<laughs> Ay, nahabol oh.
Doon tayo sa bandang dulo.
Ang pogi oh.
Doon tayo.
Ay guys.
Pare, ano ba ito? Pwede ba itong pagsalok? Tutulungan ko kayo.
Nakita niyo may likod namin yung castle.
Tapos biglang nahulog eh. Ba't naman gaganon? Ba't doon lang?
Tawagan ko muna ako.
Okay, doon tayo sa may bandang.
Saan tayo, saan?
Doon, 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 doon.
Ayun o, may naglalangoy yung buhaya.
Hawak, hawak.
Uy. <laughs> Walang shark.
Dapat meron dito punan eh, tsaka kumot eh.
Saan daw may ano, doon sa dulo?
Tayo sa
Ano daw meron doon?
Video, video.
Naliko, no? Galing ko magpaliko eh.
Bilisan nyo naman. Ang bagal natin.
Putang ina kayo. <laughs>
Oo, inali ko.
Niliko ko talaga kasi nagilid tayo eh. Ayan na, gitna lang tayo, gitna.
Lalaro tayong tago-tago.
Pakita natin yung bahay.
Kita wala sa taas. <laughs> Madali. Tuloy.
Hey, eh ka muna eh. Eh. <laughs>
Hindi na sa malilim.
Mga sa malilim mo nga eh. Tabi ko na konti. Yan. Sana all.
Hey!
Nagbabangka.
Pwede bang humarap?
<laughs>
Pag may nag-tumog doon.
Si MacArthur.
Si MacArthur. MacArthur.
Salubungin natin yung babangka. Hey!
Harmens lang. Harmens lang talaga.
Pakita mo yung ano yung... Ang tawag dyan ba saan? Ano yan yung bahay na malaki na yan?
Big house.
Saan?
Big brother.
Big Brother House. Ay, nandyan sila.
Oh, sinasalubong na tayo. Ayun oh.
Yung mga isda natin ron.
Wala nga eh.
Meron lang, hindi mo nakita. Flying fish.
Hindi. Flying fish.
Ay, yung pato, yung pato.
Saan? Come, baby, come.
Wala siyang video.
Come, baby, come. Come, baby, come. Oy.
Ayun, no, lalapit sa atin.
Nanganganak siya, gagi.
Huwag kang lumayo.
Uy, come.
Chuk!
Come, baby, come. Come, baby, come.
Ay, no, ay, yung bibi niya, oh, habol-habol siya.
Yung anak.
Huh?
Ay, no, ay, no. Kakagatin niya, tamo. Patay.
Wala, hindi nakita.
Ang laki oh.
Oo na, mamaya tayo magkita. Ayun oh, flying fish. Say hi.
May video din siya.
Ay, hindi. Pang bata lang yung life vest. Bata pa naman kami ah.
Yung height. <laughs> Yung height natin.
<laughs> Yung height, ito naman eh. Tsaka yung mukha, ikaw naman, Papa P.
Oo naman.
Mukha. Hayaan mo sila dyan.
Ano, saan tayo?
Ha?
Huwag naman.
<laughs>
Nakontrol ko nga.
Okay lang yan.
Ikaw ang timon.
Anong timon?
Yung taga-control.
Timon tawag nila?
Oo, oh, timon.
Timon.
Lahat meron yan dito eh. Taga-timon nga eh. Control eh.
Timon.
Ay, 10-10. Ako si Timon.
Ay, hindi may... Aha.
Parang ganun pala ang pagsasagwan eh.
Ay, di sige.
Pag mag-isa niya.
Pag mag-isa, ay dalawa naman tayo, wow. Papakahirapan natin ang sarili.
Game.
May tagasagwan po sila. Yan po.
Ba't yung bangka nila hindi nagalaw?
Ha?
Parang hindi na uga-uga.
Hindi nagalaw.
Eh, kasi hindi tayo balance eh.
Oo nga. 1, 1, 2.
Nakakapagod din mo kasi magtagbuhan ng ano. Buti yung isa din, eh, nakaupo lang sa isa. Diba?
Akin na nga!
Oo, oh, dalawa eh.
<gasps>
Eh, hindi kita makaalis din eh.
Pagod ka na? Oo.
Pagod na ako guys. Ang laki ng braso ko dyan ah.
Pagod na. Uy, dem.
Eto na, eto na. Ayan, ayan.
Ka na.
Ano ka nagagaling dito?
Yan.
Uy, papunta na sa Amerika.
Ah,
Susubukan ko pala mga isda.
Dito ka sa kabila pare.
Gagawin.
Tagpuan sa kabila.
Ganda ng mga puno oh. Berdeng berde.
ayan na. Yan, papapigin niyan ka lang. Kitang-kita ka sa camera.
Parang nagalaw yung bundok oh. Yeah.
E, B, C, A.
Oh, mas naman pala ito eh.
Uy, para na tayong ang bilis.
Ha?
Parang tayo ng mga
Gawa ng agos, kaya tayo mabilis.
Sige, sa'yo. Maagos eh.
Sa Taiwan uso yung ano eh. Kakarer ng bangka. Yung mga kulit yun nasa dito.
Wow!
The BB is coming to town. Lipad ka pa nga, BB, BB.
Dito tayo sa ating
Parang talagang nagalaw.
Alin?
Oo.
Alin?
Yung bundok, yung bahay.
Bundok.
Pag tayo nakasakay dito, ano?
Oo.
Dito, sila.
Oo nga. Ay, gagi, nagalaw na yung bundok.
Pare, bilisan mo, paunahin na tayo.
<laughs>
Picture naman tayo.
Ilang minutes na ba? May harmens.
Ilang minutes na, pare? Ilang minutes na?
May harmens na ba?
Pare, okay na. Ito na. 41 na.
Ito po siya, yung naniningil. Lagi na lang naniningil.
Dandahan.
Hello.
Hello.
Hello?
We get on time? We get on time?
Time? Okay, good.
Yo?
Time mo.
<laughs> Yo? Oh, wow. Yeah. Köszönöm.
Szívesen.
Kasi na, thank you. Okay guys, tapos na po kayo mamingwit. Hello. <laughs>
Can I get this for a souvenir? <laughs>
Hi.
Ate, kahit picture ko
Grabe. Okay na, okay na.
Sama natin sa picture.
Ha?
Sama natin.
Sama natin sa picture.
Hello? Hello?